Noong 1992, ang company ng Pepsi ay nagpatakbo ng isang paligsahan sa Pilipinas na nauwi sa pagkamatay ng limang tao. Ang paligsahan na ito ay tinatawag na Number Fever at ang ideya ay simple lamang: sa tuwing gabi ang balita ay maghahayag ng isang panalong numero at kung mayroon kang takip ng bote ng Pepsi na may numerong iyon ay ikaw nanalo ng 1 milyong piso. Ngayon ang 1 milyong piso noong 1992 ay nagbabago ng buhay para sa karaniwang mga Pilipino, kaya ang patimpalak na ito ay naging napakapopular. Mag-iimbak ang mga pamilya ng mga takip ng bote ng Pepsi sa kanilang mga tahanan. Maraming tao ang nag-uugat sa mga basurahan na nagsisikap na makahanap ng mga panalong takip ng Pepsi na iyon. Kalahati ng populasyon ng bansa ay aktibong lumalahok sa paligsahan. At dahil sa kasikatan na ito, nagpasya ang pinuno ng Pepsi na i-extended ang paligsahan na tinatawag na Number Fever.